Hello, mega love shoutout, mga lalabs, mga vayots. Good morning, good morning from Kuwait. Magandang hapon, Pilipinas. Magandang umaga, tanghali, hapon or gabi, saan man sulok ng mundo. Mega mega love shoutout sa mga kapwa ko po OFWs around the world. Hello, hello, mega love shoutout po sa inyong lahat. Kung bago lang po kayo sa aking YouTube channel, huwag po kalimutan mag-subscribe, like, at share. So, ano ba topic natin ngayon, mga lalabs, mga vayots? So, ito, si Duterte again, no? Ang ngayon, eh, laman na naman ng balita sa Pilipinas na si Duterte daw ay, yun, nagnakaw panahon ng pandemic dahil nga daw nag-transfer ng 47.6 billion, no? Mula sa, saan ba ito? Nag-transfer ng 46, 47.6 pala, sorry, billion to PS DBM publicly announced. So ito yun ngayon ang transfer funds na to ngayon ang pinapakalat ngayon ng mga tanso, no, mga Talyanista at itong mga bangag vloggers at ng, of course, bayarang media. Dahil bakit may ganito? Kung matatandaan niyo, kamakailan lang yun, mga 2 to 3 nights, to 3 days ago, or gabi, dyan sa Pilipinas, eh nagwala si Attorney Harry Roque dahil nga sa nalaman niya na yung pondo ng PhilHealth na galing sa mga miyembro na 90 billion ay nais kunin ni Bongbong Marcos at ni Liza Marcos, i-transfer ito sa Malacanang para gamitin daw ito as a noble cause. So yung 90 billion na yun, mga lalabs, mga vayots, pira po yun ng mga miyembro. Tinaasan na nga ng administrasyon ni Bongbong Marcos ang membership fee. Di po ba? Eh, ngayon, yung pondo pa doon, sabi daw ng taga PhilHealth, eh, kasi kakutsaba din ni Liza o ni Bongbong Marcos yung nakaupo dyan, na bagong parang secretary or ano yan dyan, eh, manager. Eh, dati po iyang nagtrabaho under PNoy administration na mayroon din yang kaso ng pagnanakaw at pangloloko sa isang company, isang Canadian company. At na terminate din yan for 3 months yata yon dahil parang kinasuhan din yan. Ngayon, yun yung inupo ni Bongbong Marcos at ni Liza Marcos dahil para magiging kasabwat nila. Gagaya ba ni Mel Robles?
Kaya yan, inupo dati general manager para sabwat. O linggo-linggo, ilang beses may nanalo. Yung Lone Vitor na walang nanalong mananaya na pobre. Sila lang. Dahil bumili siya according to Maharlika. At hindi na natuloy yung ano ni Raffy Tulfo dahil na busalan na di umano ng bilyon, sabi ni Maharlika. Kanyang puting ahas. So ganito din ngayon. So nagwala si Harry Roque diyan. So dahil nais na naman nakawin ni Bongbong Marcos at ni Liza Marcos ang pera ng mga miyembro ng PhilHealth. Na sabi ng taga PhilHealth, eh, sobra daw yun. So ang sabi ni Harry Roque, bawal mo yun i-transfer sa iba dahil pera yan ng miyembro, hindi yan pera ng gobyerno. Kung may sobra, dagdagan yung mga benepisyo ng mga miyembro. Eh, kalaunan, sa huling, kahapon yata nung isang araw, may vlog na naman si Harry Roque. Marami daw mga hospitals ang tumatawag, nag-email kay Harry Roque na hanggang ngayon hindi pa sila binabayaran ng ahensya ng PhilHealth, yung mga hospital na yun, kung saan marami sa mga miyembro doon ang nagkasakit at nagpagamot doon, nagpa-hospital. Tapos sasabihin nila ngayon may 90 billion na sobra. Hindi pa nga maipaliwanag ng PhilHealth saan na yung 19 billion pesos na pera din ng mga miyembro ng PhilHealth na kung saan ay kunwari di umano na-hack. Huwag ninyo kalimutan po yun, mga lalabs, mga vayots. So mula dito, para mapagtakpan ang kababuyan at kabalasubasan ni Bongbong Marcos and the rest of the gang niya dyan sa Malacanang, para mapagtakpan ang ginawa nila na nais nilang kamkamin ulit ang 90 billion pesos na pera ng mga miyembro ng PhilHealth na isiniwalat ni Harry Roque, gumawa sila ngayon ng paraan para mapagtakpan yon. O, ano na naman? Duterte. Another Duterte na naman. O. So, naghanap sila ngayon ng masilip para mapagtakpan yung butas nila doon sa 90 billion PhilHealth Fund na nais i-transfer as a noble cause. O, dito. Duterte transferred 46.7 billion COVID fund to DBM. Kasi yun yung tawag dito. Binalita ng Inquirer.net. So, ito yun siya, oh. Yan, Inquirer.net.
Sabi dito ng Inquirer.net, Duterte ordered transfer of 47.6 billion COVID funds to PS-DBM. Sabi ni Doque, balita ni Gabriel Pabico Lalo. Reporter, kaya ito ni report alas 5:58 ng hapon, June 3, 2024. So ngayon, nasampal po sila dito ng katotohanan na wala namang nina. Kasi ang nais palabasin dito ng administrasyon ni Bongbong Marcos na si dating Pangulong Duterte ay nagnanakaw ng pera sa ng taong bayan or pera ng yeah, PhilHealth or kung saan pa man yun, sa DOH, kung saan pa, basta pagnanakaw. Ngayon, eh, si Tatay Digong nag-transfer nung pera na yon publicly dahil nga may talk to the people siya every week that time, na which is wala si Bongbong Marcos niyan ngayon. Ni yung 800 billion niya na pinalusot sa 2024 na pondo ng kanyang opisina sa Office of the President, hindi niya sinabi yon saan na ang pera. Billion-billion po ang nakukulimbat ni Marcos Jr. mula sa taong bayan. Kapal ng mukha, binigyan na nga ng pagkakataon para ayusin ang kanilang pangalan, ay mas lalo patuloy nginudngod doon sa Anidoro. Mas lalong pinatunayan na sila pala talaga ay pamilyang kawatan sa pera ng taong bayan. So, kahit yung utang ngayon na umabot na sa mahigit 15 trillion. So, wala pa nga 3 taon, eh, 2 taon si Bongbong Marcos, nakautang na ng 2, 3 trilyon na nga eh. Hindi niya sinasabi yun. At hindi din niya sinasabi na taong bayan ang magbabayad. Hindi sa transparent kagaya ni Duterte. O, ito, pakinggan natin itong old video mula dito kay Robin Sweet No Showbiz. Buti na lang meron. Patunay na si Duterte that time kapag nag-transfer ng pera sa isang ahensya through sa kanyang Talk to the People weekly iyon, public, alam ng taong bayan kung saan mapupunta at anong paggagamitan nito. Hindi kagaya kay Bongbong Marcos ngayon.
Walang pera. Ang pera, DBM.
Correct naman, DBM naman talaga.
Kung may programa sila, ang magbayad, sabihin nila ito yung programa. Hindi humahawak si Secretary Duque ni piso.
Yeah, pero the perception of the public is that when you are flagged, you are flagged as in F O F F L O G G I N G.
Flogging.
It's not flagging, it's flogging. Magtanong kayo dyan. Diyan sa newspaper, headline, a budget, gano'n, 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 gano'n. Yan ang mahirap dyan. Alam ng COA yan. Ngayon sabihin nila, eh, batas ito, paano? Hindi, i-question and answer mo. Huwag kayong mag-draw ng conclusion without the side of, sabihin ninyo, ito yung tanong ninyo, ito yung sagot. Ito. Para malaman ng tao. Secretary Duque,
Na, wala nang internet. So yun mga lalabs, mga vayots, patunay na nag-transfer si Tatay Digong dati ng pera, andyan harapan ng kanyang lahat ng gabinete weekly iyon. Lahat ng kanyang mga cabinet secretary andyan. Public, napapanood po. So ito ngayon yung nais ipakalat ngayon ng administrasyon ni Bongbong Marcos na si Duterte ay kawatan. O di pahiya na naman sila ngayon. Kagaya nung ano ba yung una na binukilyan, yung ano, walang nagawa si Duterte, sabi ni Marcos, doon sa Yolanda victims. E di, pinaulanan siya ngayon ng mga nagawa doon. Dinamay pa si PNoy na kahit papano, kahit incompetent si PNoy, eh, meron pa rin nagawa. Hindi kagaya ni Marcos, puro travel ang peste, hindi pa na turbulence ang yawa. So ngayon, ito na naman. Ipapaano na naman nila ngayon na magnanakaw si Duterte. Lahat kasi ng nais ng gustong gawin ng Marcos ngayon, yung kapalpakan nila, gusto nilang pasa lahat sa Duterte. Kasi style dilawan to. Kasi alam na, ay pala, matagal na palang nagkaisa. 2016 pa pala nagkaisa na ang dilawan at ang pulahan. Nabudol lang talaga tayo, mga lalabs, mga vayots. Kaya tama nga dito. Sino ito? Itong na-interview kagabi? <coughs> Na-interview kagabi doon sa SMNI. Itong si John Abines. O, yung sabi niya na naisahan lang talaga tayo ng taong sinungaling.
Ng mambubudol, napunta pa sa highest position, correct. Hindi po kasi tayo nakinig kay Tatay Digong that time na sinabihan na tayo na may isang kandidato dyan na nagko-cocaine. Oh. Napunta pa sa highest position of the land, that is our dilemma. At this moment, hindi na siya mapapatawad ng mga Pilipino. Tama. Ang nais na lang ngayon ng mga tao kung kailan siya mapatalsik dyan sa kanyang pwesto. He was given the second chance to redeem the honor and integrity of the Marcos family. Even Senator Imee, panay ang pigil sa kanya, walang nagawa. So I think the Marcoses already reached the point of no return. Wala na talaga. Sa ginawa ngayon ni Bongbong Marcos, at kapag matalo pa si Imee Marcos, wag na ninyo iboto si Imee Marcos next year pagka senador. Wala na. Wala na talaga silang babalikan pa. No return na talaga, no. They can no longer regain the respect and love of the people. Wala na. He is now considered by the Filipino as an enemy. So wala na talaga. So yung ambisyon ni Liza Marcos na si Sandro gawing presidente sa 2020, sa 2034. Kaya nga ngayon pinupush nila yung ano eh, nais na ng proxy war ngayon dyan sa China ni Bongbong Marcos kang hindi talaga uusad itong Chacha, itong People's Initiative na yan na term extension ni Marcos, wala siyang ibang pagpipilian kundi maghanap siya ng butas, maghanap siya ng gulo, meron siyang taong gawing bayaran siguro ng malaki para gawing sacrificial lamb, kagaya ni, tatandaan ninyo si Enrile dati, di ba inamin niya yun? Na nagkaroon ng fake ambush sa kanya para magkaroon ng martial law. So ganito ngayon ang nais ni Bongbong Marcos gawin, pero hindi na niya yan, <laughs> hindi na uobra dahil alam na po ng taong bayan ngayon. Dahil nangyari na yan nung panahon ng administrasyon ng kanyang tatay, ang kanilang drama. So booking na. At kapag may mangyari ngayong isang tao dyan magsakripisyo, mamatay, sabihin nga, ganito pinapatay ni ganito, so kailangan martial law. Wala na po maniniwala. Lalo na yung proxy war ngayon sa nais ni Marcos Jr. ng gera para magdeklara kaagad ng martial law.
Wala na maniniwala. Baka lulusubin na talaga siya dahil, nako po, sa kagutuman, kahirapan ngayon ng Pilipinas, yan pang inuuna, maggira-gira pa ang peste, magkandamatay pa yung tao. Dahil lang ayaw niyang bumaba sa pwesto, umalis. Diyos ko po, wala na talagang babalikan ng mga Marcos. Wala na. Ito na yung pinakahuli na respeto sa mga Marcos na patunayan sana nila na mali ang bintang sa kanilang pamilya noon. Pero nangyari, mas worst pa po.